Uy, Sabado nga pala ngayon, no? Sabado, oo. Sabado nga pala ngayon. At makakagala din. Talong pasok. Teka, papaalam lang ako kayo na sa commander ko. Hmm. Koy! Koy! Alis lang ako, ha?
Saan ka pupunta? Wala kang pasok ngayon ah.
Oo nga, wala. Sabado ngayon, ah.
Oh.
Day off ko.
Day off mo?
Hmm.
Oh, day off mo lang.
Bakit?
Hindi mo rest day.
Ha?
Yes.
Day off ko nga, wala akong pasok. Alis lang ako.
Tama, day off mo.
Oh.
Day off, wala kang pasok, wala kang trabaho, pero hindi mo rest day.
Oh. Ah, ganun? Magkaiba ba yun?
Oo.
Baba.
Ito lalabahan mo.
Ano yun?
Hmm, walang rest day, rest day.
<laughs> Peace.
Bilisan mo.
Ah, ganun pala yun?
Pagbalik ko dapat nakasampay na yan o kaya nakatupi na ha.
Visit. Oh.